Alam niyo, may isang kwento sa Biblia na para sa akin, isa sa pinakamasakit pero pinakamagandang larawan ng pag-ibig ng Diyos. Yung kwento sa isang propeta na si Hosea at ang asawa niya na si Gomer. At kung makikinig kayo sa kwentong ito, baka makita niyo kung gaano kabuti ang puso ng Diyos sa mga taong paulit-ulit siyang sinasaktan. Isipin niyo to, isang araw, kinausap ng Diyos si Hosea at hindi ito yung tipikal na utos. Hindi yung mangangaral ka o pupunta ka sa ganitong lugar. So ang sabi ng Diyos sa kanya, "Hosea, pakasalan mo ang babaeng hindi tapat. Mahalin mo siya." Kung tayo yon, siguro sasabihin natin, "Lord, sure ka ba? Totoo ba to?" Pero si Hosea, sumunod. At doon niya nakilala si Gomer. Maganda, maamo ang mukha, pero may nakaraan. Masakit at magulo. Pero utos ng Diyos yun. Kaya minahal ni Hosea si Gomer ng buong buo. Nagkaroon sila ng mga anak, nagkaroon sila ng tahanan, na para bang may bagong simula si Gomer. Pero ito na, isang araw, nagising si Hosea na wala na si Gomer sa tabi niya. Isang gabi lang, pero hindi na siya bumalik. At nang tumagal, nalaman niyang iniwan siya ni Gomer. Bumalik sa dating buhay, bumalik sa mga taong sumira sa kanya. So sa isip ni Hosea, "Ginawa ko na ang lahat, pero bakit?" Ang sakit nun, yung minahal mo, tapos ikaw pa rin ang iiwan. Pero dito nagsimulang ipakita ng Diyos ang totoong mensahe. So habang nasasaktan si Hosea, kinausap ulit siya ng Diyos. "Hosea, ganyan ang ginagawa ng Israel sa akin. Paulit-ulit nila akong nilalayuan, pero hindi ko sila kayang bitawan. At ngayon, ipapakita mo sa kanila ang klase ng pag-ibig na meron ako." Itong matindi, sabi ng Diyos kay Hosea, "Hanapin mo siya. Tubusin mo siya at mahalin mo siyang muli." So imagine that, kung ikaw iniwan ka na, babalikan mo pa ba? Pero si Hosea, sumunod. Hinanap niya si Gomer sa madilim na kalsada, sa mga lugar kung saan basag na ang mga pangarap ng mga tao. At sa isang sulok, nakita niya si Gomer. Pagod, marumi, wasak na wasak na para bang wala ng halaga. At itong mas masakit, ibinibenta siya, parang bagay na wala ng kwenta. Pero sinabi ni Hosea, "Anong presyo, kukunin ko siya." At binayaran niya, tinubos ang sarili niyang asawa. At sa harap ng mga tao, dahan-dahan niyang kinuha ang kamay ni Gomer at sinabi, "Umuwi na tayo. Hindi kita iiwan, mamahalin pa rin kita." At dito ko nakita ang tunay na mensahe ng kwento. Tayo si Gomer, tayo yung paulit-ulit na lumalayo. Tayo yung pumapalit sa Diyos para sa kasalanan, para sa mundo, para sa pansamantalang saya. Pero ang Diyos, siya si Hosea. Hindi sumusuko. Hinahanap tayo kahit tayo na mismo ang umiiwas at handa niyang bayaran ang presyo. Hindi pilak, hindi ginto, kundi dugo ng anak niyang Si Jesus. Kaya kung may nanonood ngayon na pakiramdam mo malayo ka na sa Diyos, or marumi ka na, or hindi ka na karapat-dapat, o bumalik ka sa dati mong buhay, tandaan mo to, hindi ka sinusukuan ng Diyos. Hindi